Grabe. Diyan ako magluluto, mga idol, oh. Dito lang daanan ko, mga idol. So mga idol, iwanan natin tong bahay, mga idol, kasi ano, napakasira na, mga idol. Nandun lang ako mag-start sa papa ko, mga idol. May konting bahay doon sa papa ko, mga idol, kaya inayos ko, doon na lang kami titira, mga idol, kasi ano, mga idol, tingnan, mga idol. Oh. <laughs> Grabe. Diyan ako magluluto, mga idol, oh. Dito lang daanan ko, mga idol. Tapos ito, mga idol, oh. Grabe, sira-sira na gyud, mga idol. Tapos ito, mga idol, yung magamit namin, mga idol. Pinaplaster namin, mga idol. Ang kawaan ko lang, mga idol, dito, mga idol, yung pusa ko, mga idol. Manam! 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 Ah, yung pusa ko, mga idol, oh. Pero araw-arawin ko to pag punta ito, mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Araw-arawin ko naman to pag pakainin, mga idol. May ano tong kiring isa pa? Lakaw na.
Lakaw.
Kasi yung gamit, mga idol, oh. No. Naka-ready na, mga idol. At saka to, andun pa ang ibang gamit, mga idol, sa sidecar, mga idol. Hindi na ma gamit yung bahay namin, mga idol. Huh? Pero eh, pagsamantala lang ito, mga idol, makabahay lang naman tayo, mga idol. Magsipagan ko lang pag-upload, mga idol, para makabahay ako, mga idol. Hindi na tayo magpahiya kung anong bahay natin, mga idol. At least na maipakita ko sa inyo, mga idol, kung anong bahay ko, mga idol. Pero pag makapira na ako, mga idol, ipaayos ko to, mga idol. Manam! Daming pusa ko dito, mga idol. Manam! <laughs> Mubalik raman ko di ha. Mubalik raman ko di ha. Pakanon raman ako perminti kada adlaw. Manhira ko di ha sa inyo. Aman to yung inahan. Ano ray mo? So, ihatid na namin yung mga gamit, mga idol. So, ipakita lang namin, mga idol, pag andun na kami, mga idol, sa bagong tirahan namin. Napakaliit doon ng <laughs> tirahan, mga idol.
Okay ra.
Pero okay lang, at least na hindi na mabulasot yung mga anak natin dito. <laughs> Huh?
So, tara. Kunin ko pa yung kutson mga idol. Para masakay. So, pakita lang namin mga idol pag gando na kami mga idol mag hipos-hipos.
<laughs> On the way na.
Uy, tanawan sulod mga idol. Ikon pa.
Karga na tanan na mga gamit. Hinahingay ra.
Ah, birds na.
Bot na mi tora among balay.
<laughs> Ay, nawag sa nila.
Tuyok na tuyok. Ara. <laughs> Pulpa kaayo.
<laughs> Grabe ko puno ay mga idol, oh.
Ug tuara day among balay day tuara.
Cute kayo.
<laughs> Wagid niya kalimti ang salbabida.
Konsumo na mga idol.
Konsumo.
<laughs> Kay layo na tagtindahan ri, wa na tindahan ri mga idol. Layo nagtindahan. No, mingaw kayo. Ah. I plaster pa namo ni mga idol. Ipakita na mga idol pag na dito.
Okay na.
Ah, ito yung diyan yung papa ko mga idol, oh. Ito yung <laughs> bahay ko mga idol. <laughs> Adang baboy. Saka dito ang mga bata mga idol. Paano tayo eh? Okay kayo. Bye. <laughs> Dahil sa nabutan siya. Mga idol. Grabe kaigang.
Gamay ra kay among uwian pero among magamit daghan kon.
<laughs> Mas okay na lang to mga idol kaysa yung mga bata mga idol laging nabubulasot.
Hindi.
Kasi peta.
Gamay king balay na. Hanggang diba? Ito pa dito, ma.
Wala na.
Dada suko.
Butan to sa lamisa nak.
Nasa ka. Okay ni po to. Okay.
Kanang nay karton gamay oh, dito ipatong na.
Dari de butang kuan
Man. Ah, madapita.
Kana diha ba?
Dire mo matulog.
Yung gabi na.
May plastaran pa na ugma.
Diri tatulog na.
Wala na ito kahit.
Wala na.
Dire mo duha, Inday og si
Nalami.
Kamo diha ah.
Kami hangin. Dire me. Og si Bibi og si Kuan. Bibi og Dodong ya kamong Inday og ni ikaw dire ka. Ito lang yung, dito lang yung inverter ko, mga kaidol, oh.
Update sa amo balay. <laughs> Oo.
Mas okay na lang itong maliit, mga kaidol, kaysa kulas natin yung mga bata, mga kaidol. So, yan lang, mga kaidol. In-update ko lang sa inyo, mga kaidol. Baka susunod, mga kaidol, makatayo na tayo ng bahay.
Maka
Kahit konti lang, basta kay hindi na kawayan. Si ano,
Maayos na tirahan na.
Kahit maliit lang na bahay.
Pero
Sa hindi na kawayan, laging magbulasot-bulasot <laughs> mga bata. So, yan lang, mga kaidol. Huwag niyong kalimutan mag-like and share, mga kaidol. At sa pag-follow, mga kaidol. Yan lang ang hiling ko sa inyo, mga kaidol. Like and share. So, yan lang, mga kaidol. Maraming maraming salamat.